Alam mo ba kung paano nakalaya ang Pilipinas mula sa pananakop ng Japanese Empire? Balikan natin ang kasaysayan. Noong January 2, 1942, sinakop ng Japan ang Maynila. Bumagsak ang Bataan at Corregidor. Daan-daang libong Pilipino ang pinahirapan at pinatay, pero hindi sumuko ang bayan. Habang okupado ang bansa, nagsimula ang guerrilla warfare, mga lihim na sundalo at mamamayang lumalaban kahit walang armas. Mga grupo tulad ng Hukbalahap sa Luzon at Guerrilla Forces sa Visayas at Mindanao ay umatake sa mga Japanese sa likod ng mga bundok. Sa Amerika, lumikas ang pamahalaang Commonwealth ni Manuel Quezon. Si General MacArthur na nagsabing "I shall return," bumalik noong October 20, 1944 sa Leyte, kasama ang puwersa ng Amerika. Nagsimula ang Battle of Leyte Gulf, pinakamalaking labanan sa dagat sa buong kasaysayan. Habang sumasagupa ang mga sundalong Amerikano at Pilipino, ang mga gerilya ang tumulong sa pagbawi ng mga lungsod. Noong Pebrero 1945, pinalaya ang Maynila sa madugong labanan. At Agosto 1945, bumagsak ang atomic bomb sa Hiroshima at Nagasaki. Sumuko ang Japan. At sa wakas, malaya na muli ang Pilipinas.
Hello guys, kung nagustuhan niyo yung video natin guys, nag-upload tayo ng mga video, paki-like, pa-subscribe, pa-share din ang video guys. Guys, pwede nyo follow sa Facebook, Boss Mac, Boss Mac Tito, paki-follow na sa Facebook channel natin guys. Maraming salamat sa support niyo guys. Pa-shoutout na lang guys kung gusto mo comment. Shoutout sa inyo guys.